Hi, hello, hello, welcome, welcome back to my channel. Welcome, welcome back to my F B page. So this is Lincoln Eserio by Cosmic Gemstones. Okay, so before I start my video, uh, bilang pinangako ko na rin po at may mga tao, may mga customer ko, may mga customer ko na rin po na nanghihingi ng video about regarding po dito sa Blue Medicine Buddha figurine display. Okay, so gagawan ko na po ito ng video explanation. Yung nakaraan pong in-upload kong video, ano naman po yun, Medicine Buddha bracelet. So ito naman, Medicine Buddha figurine display po ito. So mamaya i-discuss ko po sa inyo ano po yung benefits nito, saan po siya dapat pwedeng ilagay, saan siya dapat i-display, okay, at ano po yung mga bawal dito. Okay, so before I start, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng mga bumili na po sa akin, doon sa mga suki ko, bumili sa mga nag-purchase na po sa akin ng mga P O bracelet, sutra ring, money catcher ring, okay, yung mga fox necklace, okay. So again, thank you so much. At nag-available na po ang aking on, uh, mga Lucky Charms sa nag-iisa kong online F B page, ang Cosmic Gemstones po. Okay? So ngayon, matagal, itong Blue Medicine Buddha, matagal na rin po itong available. Okay? Sa aking F B page. Ngayon, may mga nagre-request po, nagtatanong na kung pwede gumawa daw ba ako ng video explanation. Okay? So simulan na po natin. Okay? Ito, meron po akong dalawang small at meron po akong big large. Okay, small and large po yung available ko. Wala po akong medium. Small tsaka large only. So, ito po yung uh, Blue Medicine Buddha. This is made out of blue crystal. Okay, gawa po ito sa blue crystal po. Okay, so ito po yung mga available kong stock ngayon. Okay, so nung nakaraan, kung napanood nyo po ang Medicine Buddha bracelet, okay, halos parehas lang po ang kanilang bisa niya itong Blue Medicine Buddha. So ito po, pwedeng-pwede po ito ilagay sa inyo. Highly, highly recommended po ito ha. Kung bibili po kayo ng small, ito makinig kayo. Kung bibili kayo ng small, ang pinaka-highly recommend ko po ito sa inyo, ilagay nyo po ito sa tabi ng kama nyo, sa may unan, sa may ulunan. It, ita- itayo nyo lang po siya. Halimbawa, ito yung kama nyo, ito yung unan. Diba? Yan, unan. Ilagay nyo lang po siya sa tabi. Okay? Yun po yung pinaka-highly recommend ko po sa inyo. Kung magpa-purchase po kayo ng small Blue Medicine Buddha, number one po talaga, highly, highly recommend ko is katabi nyo po sa kama. Okay? Ngayon, kung yung kwarto nyo po, meron pong mesa doon, pwede rin po ito i-display nyo or ilagay nyo sa inyong mesa kung, kung sa kwarto nyo po is may mesa. Pero ako kasi, ang ginagawa ko, katabi ko lang po ito sa kama. Sa may ulunan ko, nilalagay ko lang siya tapos ito yung ulo ko. Yan dyan. Katabi lang po talaga. Kasi nga, Uulitin ko, ano ba yung pinaka-benefits niya itong Blue Medicine Buddha? Ang pinaka-benefits po, ang pinaka-benefits po niya, yung pinakataglay po niyang bisa is for healing. Okay, kung may sakit po kayo, makakatulong po ito para gumaling, para mapabilis yung paggaling. For good health din po ito, okay? Pa- for strength, okay? Para lumakas po yung pangangatawan, kung sino man po yung owner po nito, okay? At iwas po sa mga any kind of sickness or any kind of disease. So, all in all po ito, for protection po ito sa inyong katawan, kung sino man po yung owner po nito. Okay? So, bali, idadaan ko po ito sa ritual ng pag-activate using the cleansing bowl and activation bell under the name and birthday ng owner. So, ngayon, ang pinaka-taglay po talaga niyang bisa is for good health po talaga. For good health. Yun po talaga yung pinakakapangyarihan po ng Blue Medicine Buddha Lucky Figurine Display. Okay? Kung ngayon po ay may mga sakit kayo, pwede rin nyo po ito gamitin para mapabilis po yung healing kasi nag-absorb po siya ng mga negative energy po. Nag-absorb po siya. Kaya napakaganda po niya ito kung kayo po ay taong sakitin, ayaw nyo magkasakit, or kung kayo po ay kasalukuyang may sakit, pwedeng pwede nyo po ito i-display, okay, sa inyong kwarto. Highly, uunahin ko po, highly recommended bit po sa kwarto. Kwarto po talaga yung pinaka-highly recommended po. Okay? Pwede sa kama or kung sa, sa inyong kwarto ay may mesa po kayo doon, lagay ng lampara, pwede po kayo i-display niyo po doon. Okay na okay lang. Okay? So ngayon may magtatanong po sa inyo, pwede po ba ito ilagay sa dining table? Pwedeng pwede po. Sobrang pwedeng pwede po. Okay? Sa office table, pwedeng pwede rin po. Sa salas, pwedeng pwede rin po. Wag lang po sa banyo. Wag lang din po sa terrace. Hanggat maaari sa loob lang po ito ng bahay. Kasi napakaganda po talaga ng Blue Medicine Buddha kung priority nyo po is good health, mapagal-, mapangalagaan yung katawan, for healing, kung may karamdaman po kayo, at higit sa lahat yung mga sakitin po. Okay? Alam mo, pag sinasabing Blue Medicine Buddha, ang pumapasok sa isip ko talaga senior citizen. Kasi kapag senior citizen po talaga, sakitin na po yan. Talagang lapitin po sa sakit po yan. At para ma-prevent po yon, para makatulong po tayo, para uh, makaiwas sa mga sakit, or kung may sakit na yung isang senior citizen, pwedeng-pwede po ito ilagay sa inyong mga kama, okay, para mapabilis po yung kanyang paggaling. Kasi nga, as I've said, itong Blue, Medi- Blue Medicine Buddha, ang pinaka-characteristic po niya, or, or yung kanyang pinaka-benefits kung kayo po may sakit, ina-absorb po niya yung negative energy po sa inyo. Okay, para mapabilis po yung paggaling po ninyo.
Okay? At pinoprotektahan din po kayo ng Blue Medicine Buddha para hindi kayo magkasakit at nang sa ganun magkaroon din po kayo ng malakas na pangangatawan. In short, good health. So kung isa-summarize mo lahat ng sinabi ko, itong Blue Medicine Buddha figurine display is for good health. Ngayon, may magtatanong sa inyo, kasi di ba nung nakaraan, binalag ko, ginawan ko po ng video yung blue, ah, yung, me, yung Medicine Buddha na bracelet naman po yon. Okay, may magtatanong, pwede po ba isabay po yung pagsuot ng Medicine Buddha bracelet and then at the same time, meron din po kayo ng pang-display na Medicine Buddha? Yes, pwedeng pwede po, kahit ilan po. Kahit ilan isuot yung Medicine Buddha sa inyong mga kamay, okay lang po yan. Tapos kahit ilan po kayo nito mag- mag-display, okay lang din po yan. Okay? Wala naman pong contradiction kahit sabay nyo po yan. Kahit meron na kayong ganito, meron din mo kayong bracelet na Medicine Buddha, okay na okay lang po. Ngayon, kung, kayo, kung balak niyo naman mag-purchase po ng malaki, I really do suggest, wag niyo po ito ilagay sa kama kasi baka mamaya, uh, since malaki nga po siya, eh, alam mo naman yung kama, malambot, baka mamaya malaglag at malaglag at mabasag. I highly recommended po kung maglalagay kayo ng malaki, kung, kung bibili po kayo ng malaki na Blue Medicine Buddha, ilagay nyo lang po ito kung sa kwarto nyo, sa kwarto nyo po is may mesa, ilagay nyo po doon. Okay? Di ba, usually sa kwarto may mga lampshade, lampara, or any kind of mesa, pwede nyo lang po siya i-display na nakaharap po sa inyong kama. Uulitin ko, pag mag-i-display ko yun ito, kailangan nakaharap po sa inyo si Blue Medicine Buddha. Nakaharap po sa inyo, nakaharap sa kama po ninyo kung saan po kayo nahiga. Okay? Ngayon, sa dining table, pwede rin po ito. Ilagay nyo rin po ito. Nakaharap din po sa inyo. Okay? Kasi nga, nagdadala po siya ng good health, strength, okay? Uh, healing, uh, for protection against negative energy, for protection against sickness, at uh, kung ano pa yung mga karamdaman. Okay? So, yun po ang pinaka-benefits niya itong Blue Medicine Buddha. At, higit, at isa pa pala, pinoprotektahan din po niya kayo sa mga hindi magandang pangyayari. Yung mga aksidente. Alam niyo na, yung mga aksidente, yung mga, yung mga pangit na pangyayari. Yung mga pangit na magaganap sa inyong buhay, lalo na kung may related po ito sa inyong katawan. Halimbawa, yung aksidente, syempre, related yan sa katawan ng tao. So, pinoprotektahan din po kayo niya itong Blue Medicine Buddha. Kaya nga hanggat maaari, hanggat maaari, meron po kayo nito sa bahay, itong lucky display, at meron din po kayong Blue Medicine, uh, Medicine Buddha bracelet. Para kahit saan kayo magpunta, protektado po kayo for healing, For good health, for strengthening your body, okay, for protection against negative energy, lalong-lalo na pagdating sa sickness at disease. Okay? So, yun po yung parang pinaka-benefits or yung pinaka-kapangyarihan po ng Blue Medicine Buddha. Basta uulitin ko, kung gusto nyo ng maliit, ilagay nyo po ito sa inyong kama, sa ulunan, nakaharap po sa inyo. Kasi napakaganda po talaga niya, very effective para ma-absorb po niya yung mga negative energy na nasasalo nyo. Kasi yung mga negative energy na yan, pwede yan ma-convert into disease, pwede siya ma-convert sa sickness, pwede rin ang, ang negative energy, pwede din po siya ma-convert sa any kind of malas. Okay? Kaya nga nandito ang Blue Medicine Buddha para makatulong po sa inyo. Pang display and then bracelet. Maganda, you can both have. Okay? Meron na kayong pang-display at the same time, meron din po kayong bracelet para kahit saan kayo magpunta, may protection po kayo ng Medicine Buddha. In terms of good health, strengthening your body, okay, uh, for to shield from sickness and disease. At kung may sakit, masakitin naman po kayo, pwedeng pwede rin po ito sa inyo, ang Medicine Buddha, whether it's a figurine or bracelet. Sa mga bata po, pwede rin po ito. Pwedeng pwede po ito sa bata kahit anong edad, kahit baby pwede, matanda, bata, any gender, kahit ano, pwedeng pwede po magkaroon ng Blue Medicine Buddha na pang-display at pwedeng pwede rin po magsuot ng Medicine Buddha bracelet. So yun po, sana po ay nagets nyo po uh, itong aking vlog at available na rin po ito sa aking F B page. If you are interested, just message me. At kung o-order po kayo, idadaan ko po ito sa cleansing bowl at activation bell under the name at birthday ng owner. Nang sa ganon, magkabisa po siya, magkaroon po siya ng bisa. Okay? Para magkaroon po kayo ng good health. Ika nga. Okay? So, mas mahal po ito kung i-compare mo dito sa maliit. So, it's up to you na po kung ano po gusto nyo, maliit or malaki. Kahit ilan po, pwede po kayong magkaroon nito. Kahit dalawa, tatlo, okay lang po yan. Wala naman pong masama doon. Okay? So, yun lamang po. Uh, again, sa mga magtatanong, ano po yung bawal dito? Bawal po ito ipamigay sa iba kasi nga riritualan ko po ito under your name and birthday. So, bawal po siyang ipamigay. Ah, uh, pwede naman po siyang mabasa. Okay? Ingatan lang po kasi wag po ito mabasag. Yun lang po yung iniingatan. Wag na wag po ito mabasag. Kasi nga syempre mahal. So, yun lamang po. Again, maraming maraming salamat po sa inyo. At kung may mga katanungan pa po kayo, mag-message na lang po kayo sa aking F B page. It's Cosmic Gemstones. At ako po yung makakausap po ninyo. Or you can call me at landline eight three three, two six one nine four. Or you can call me at zero nine two three, four one six five zero eight two. So yun lamang po. Maraming maraming salamat po. Meron po akong small at large. So mas mahal po yung aking large sa totoo lang. Okay, so yun lamang po again. Maraming maraming salamat sa inyo and God bless po. At again, maraming salamat po sa mga bumili na po sa akin sa tiwala. Thank you and God bless. Bye.